Baon na baon siya, guys. Yan talaga ang pinakagusto ko, yung tinutusok-tusok. Masarap talaga yung tinutusok-tusok na yan. Ang galing ni ate talaga magtusok. Tinan mo, baon na baon, ho? Ang lapad naman ng pechay mo, te. Oo, ang lapad. Magaling ka rin ba magtusok to? Ay, sentrong-sentro, ate, ha? Sanay na sanay. Ito po, may pinapabot po si Daddy Frankie pala. Pang merienda ninyo daw po. Well, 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 well. Magandang hapon, magandang hapon, magandang hapon po sa inyong lahat dito po sa barangay kung nasaan man ako ngayon. Diyos, Pangasinan po ito. Nakita ko po ito, nakita po namin ng buong team na dumaan po kami dito na, ayan, malalaking dahon ng pechay, guys. Tingnan natin kung, amoy nga natin to kung pechay ba ito. Lalaki gay ng dahon, no? So, meron silang mga nakasabit po dito. Ayan, ito po ata yung mga kinakabuhay nila, no? Ayan. Tuyo na siya, tuyong-tuyo na yung pechay. Parang walang amoy. Halika, puntahan natin sila nanay, may ginagawa sila doon. Makapagtanong man lang tayo kung anong mga kadahilanan kung bakit binibilad o tinutusok itong dahon ng pechay ata. Hello po! Hi Lola! Hi ate! Hi mga ate! Magandang hapon po. Ay, Lola, ano po yan? Ano pong tawag dyan? Lola?
Tabako.
Tabako po.
Tabako.
O bakit po kailangan po siyang tuhog-tuhugin?
Uh, kailangan tatanong may sabit na ganyan.
Bili siya eh.
Ah?
Bili siya.
Mm.
So, taga, taga saan po kayo, Lola? Dito po sa Pangasinan, saan po kayo nakatira? Anong barangay po?
Dito sa Malimpo.
Ay, ito po, dito lang po. Magkakapit bahay po kayo.
Oo.
Ah, so mag, mag, ano po, magkakamag-anak? Hindi naman po. Yung, so, ano po, sino po yung may-ari nung ito, ito pong tabako?
Kuya William, taga doon sa loob. <laughs>
Ah, so nakikipag ano lang po kayo?
Upa lang kami.
Makikitusok kami lang.
Ah, nakikitusok.
Tusok. Oo.
Tapos po, may ano naman po yan? May sweldo, yung ganun.
May sweldo pag natapos, tsaka kami babayaran.
Ah, ano po yan yung tawag nito, yung pakyawan or ano?
Utang, utang muna. Hindi. Utang muna siya. Pag may makabenta na sila, babayaran na kami.
Ah, yung so bali, pag makakabenta pa lang sila, pag na-deliver na yung lahat ng mga yan, tapos saka kayo babayaran.
Mm. Oo.
Ah, buti pumapayag naman po kayo ng ganun. Siyempre, di ba?
Oo.
Sayang din naman yung oras.
Sayang din.
Sa bagay, kasi wala din naman po kayong ginagawa.
Oo, walang ibang ano eh.
Hmm. So, anong pangalan po natin, te?
Jennifer Ginagon.
Jennifer. Eh, may, may anak po.
Lima.
Wow!
<laughs> Lima anak ko.
Ilan, ilan, ilan taon na po si Jennifer?
forty-three.
Ano pong trabaho ng mister natin?
Ay, nasa ano siya, nasa Maynila, nasa Valenzuela.
Ah, ano pong trabaho niya?
Kumpanya.
Oh, hindi, hindi malaki din po yung sahod doon.
Kumpanya.
Okay lang po, sapat lang.
Tama lang. Tama lang din po.
Lim, sa limang anak, mga nag-aaral po silang lahat.
Tatlo. Tatlo sila.
Ah, maliliit pa po yung iba. So, sino po yung nagbabantay po doon ngayon?
Wala, mang, bunso ko pitong taon na.
Ah, malaki na rin. So, hindi po siya nag-aaral.
Mm. Nag-aaral, grade one.
Ah, okay. Ito naman po si, si ate, ang tanungin natin. Hello, te.
Kumusta naman po yung tusok-tusok natin dyan, te?
Okay po.
Ay, guys, baon na baon siya, guys.
Tusok ng tusok.
Yan talaga ang pinakagusto ko, yung tinutusok-tusok. Masarap talaga yung tinutusok-tusok na yan. Ang galing ni ate talaga magtusok, tinan mo.
Ayan.
Baon na baon, no? Yung sentrong-sentro talaga, sanay na sanay. Ilan ang... Ay, ano po palang pangalan niyo, te?
Annabel po.
Annabel. Annabel Rama?
Po.
Ay, ikaw pala yung nanay ni, ano, ni Richard Gutierrez.
Hmm.
May anak.
Lima po.
Ay, lima din. Hindi kaya na pag-uusapan niyo yung mga tusok-tusok na yan, kaya ma tiglilili yung mga, mga anak ninyo. So, anong trabaho naman? Ay, yung mga anak po natin nag-aaral.
Opo.
Ah, lahat po yung limang anak.
Tatlo lang.
Ilang taon na po tayo ngayon, te? Ilang taon na po tayo?
Tusok kayo.
Ay, hindi masabi ni ate kung ilang taon na siya. Ayan, so, as, ano pong trabaho ni Mister Te?
Nandun sa talong po, nagpapatubig.
Nagpapatubig tapos, nag-harvest ng talong.
Ng mais.
Malala Anong mais? Akala ko po talong kasi tatanong ko sana kung malalaki yung mga talong na hina-harvest doon. Kasi mahilig din ako dyan eh. Ay, dito naman tayo kay nanay. Hello po! Hello, nay! Pwede po kayong ma-interview. Ay, hindi makapagsalita. Pasensya na po. Dito na lang tayo kay, kay nanay.
Ay, may isa pa kami kasama.
Ay, ay, may isa pa palang kasama. Dali, sugurin natin si ate. Hello, te. Hello po. Mukhang si ate magaling magtusok din. Sanay na sanay. Ay, may aso. Ay, ang lapad naman ng pechay mo, te. Oo, ang lapad. Magaling ka rin ba magtusok to? Ay, sentrong-sentro, ate, ha? Sanay na sanay. Huwag mong sabihin sa akin yan, lima rin yung anak mo.
Marami pa akong marami pa akong ano, sampu yung anak ko.
Masigit pa sa lima? Sampo?
Opo.
Ay, hindi ka pala mahilig, ate. Bongga ka talaga. So, kumusta? Anong pangalan natin, te?
Ano, Rosel Goja po.
Ano po?
Rosel Goja.
Rosel. Eh, ma- sampo yung anak. So, lahat po yung nag-aaral.
Ano, may is, yung bunso, yung isa lang hindi pa nag-aaral po.
Okay lang ba sa'yo naiinitan ka dyan, no?
Silang
O parang vitamins mo na yan. So, ano po yung trabaho ni mister?
ano sa bukid po, nakikiupa.
Mm, mais din, nas ganun.
Yung tabako din.
Ah, usong-uso po pala talaga dito sa inyo yung tanim.
Opo.
Ano po ito pag ano, diretso na po ng pabrika o sa palengke lang po?
May may pumupunta po dito na kumukuha po.
Ah, yung mga pabrika po ano, yung malalaking company. Kaya po pala ano eh, maliban sa mais, ito rin po yung mga kinabubuhay. Ang lalapad po ng mga dahon ng ano, akala ko po kanina pechay talaga, ang lalaki ng dahon ng pechay mo, te.
Opo. Ay.
So, hin- wala po ba kayong mga lupa dito na sarili, na pinagtataniman yung sarili?
Wala po, wala po, nakikiupa lang
Ah, nakikiupa.
po.
Hmm? Sayang naman. Ti, dapat may sarili kayong lupain para pagtaniman niyo po ng ganito. So ano po, magpapakilala po ako. So nanonood po ba kayo ng...
Opo.
Talaga? So ibig sabihin nakikilala niyo kung sino po yung nag...
Daddy Frankie po.
Ay wow, followers ka po niya? Na...
Opo, minsan po nag-aano po ako sa kanya.
Pati niya ng cellphone? Ibig sabihin, kung nakapalo, ay wala kang load.
Ay, wala akong wala akong ano po sir, load. Opo, wala akong load.
Ay, sa, eh, sige mamaya, bibigyan kita ng pang-load. So, sa ano, sa YouTube po, nanonood din po kayo nun sa Premiere, ganun.
Opo, yung mga ano, yung mga smart T V po, yung binibigay niyo pong ano, ay smart T V, ano ba yun?
Alin po?
Yung si ay.
Sa YouTube po, yung Premiere, yung video din po na yung pagbablog.
Ay, opo, na palagi po akong nag-aano po yun sir.
So, naka, ano, naka-subscribe naman po kayo.
Opo.
So, pag naka-subscribe kayo, eh, eh sana hindi magpapat, magpapasaya kami ng namimigay kami ng ano, kahit konting katuwaan. Tapos mo, subscribe niyo naman po yung ano, te. So, ayan. So, ibig sabihin, kilala niyo po ako kasi nan, ano po, sino po ako doon?
Opo. Daddy Frankie po.
Ay? Sino pong pangalan ko?
Daddy Frankie.
Ay, hindi po. Ay, naku, akala ko na nanonood ka, te. Chirita ka talaga. Ako magpapakilala na ako, Day. Ako pala si Val, Valerie. Ayan. So, in behalf of Daddy Frankie, hindi po ako si Daddy Frankie, ako si Valerie.
Ay.
Isa din po ako sa tinulungan doon sa Manila. Yung sa kalsada po ako, ayan.
Hmm.
So, dahil, ayun, so, siyempre nakita namin kayo, ayan, gusto kong malaman talaga kung papa, kung ano pa, paano po talaga inaano yung, ito, sabi niyo, tabako. Akala ko peche, yung lalaki, tiyo. Ayan. So, in behalf of Daddy Frankie, ayan, te. So, magbibigay po si Daddy Frankie ng konting pangmerienda, pangmerienda lang. Siyempre na, gusto ko lang kasi talagang, gusto lang namin po malaman kung paano po talaga ginagawa ito, kung bakit nakasabit yung mga yan para matuyo, tapos, ayun, kung saan dinadala. Ayan. So, ayan, te. Magbibigay po ako ng pangmerienda po. Ay, na, Lola! Ayan, magbibigay daw po ako ng pangmerienda. Siyempre sa inyo. Ay, ay ang, ang swerte nyo naman na wala pa. Ay, nandito pala. <laughs> Ayan. So, pangmerienda nyo kasi para isisipag nyo, eh, lalo na ito si ate, oh. Nag-usap po sila. Ito mga beshi, nag-usap po si ate, itong dalawa na hanggang lima lang po dapat talaga yung anak. Tapos yun naman po si ate, nakasampu na po siya. Ayan, nakuha po yan sa pag, ano, pagtutusok-tusok po ng, ayan, ng dahon, ng, yung mga pechay po nila, eh, na malalapad. <laughs> So ayun, nakakatuwa silang pagmasdan kahit sa init. Pero guys, nakakalungkot kasi Yung ano daw, yung sahod pa raw nila, yung pag, pag nabinta na po ito lahat. Paano pa yan <laughs> ito guys pag hindi po nabinta ng agaran? So ibig sabihin, Inday, matatagalan yung ano.
Oo. Antay lang namin kung mag, kailan bibigay nila.
Ay ganun.
Pag may, mm, pag may pera, bibigay naman din nila siguro.
Sa bagay.
Mm.
Pero parang ano pa rin ano? Kasi siyempre matagal yung kailangan nyo pang mag-antay ng ano.
Mm.
Kuya Bal, tanong mo kung gaano yung sweldo nila sa isang tusok na yan.
Ano, minsan nakaka-kwarentang turok, tusok lang kami.
Teka lang.
Dali lang dahil. So mag magkano naman inaabot halimbawa sa isang ganito, ilang ilang tinut ilang pirasong ano?
Ano, sa ganitong batok, thirty pieces.
Bato? Ah, bato.
Batok tawag niya, batok. Batok.
Ah, isang bundle, ganun. thirty na piraso dahon.
thirty pieces, oo. Ito, mag-ano lang kami, titira lang kami ng pangsampay.
Tapos, porsyentuhan po kayo. O yung sa isang ganito,
Hindi. Isang stick, dos pesos.
ah, so sa trenta. So ibig sabihin, pabilisan po talaga magtusok.
Mm. Oo, mabilisan kung makailan ka.
Ay, matatalo ka po ni ate kasi sampu na po yung anak niya eh.
Kaya mabilis.
Ikaw lima lang.
<laughs> Oo nga eh.
So mas magaling pala si ate magtusok.
Mm.
Ay, yan ang galing siguro ni ate talaga mag...
Sanay na yan.
Ay, sanay na!
Mm.
Oh, kasi sanay siyang tinutusok.
Mm.
Tinutusok-tusok niya lagi daw, guys, no?
<laughs>
Ayan. So ito po, may pinapabot po si Daddy Frankie pala. Pang merienda na daw po. Ay, hindi ito kasali itong cellphone. Ito ay. So ikaw, nakafollow ka ba kay Daddy Frankie?
Opo, andun cellphone ko nga lang sa bahay.
Ikaw, Lola?
Nasa bahay cellphone ko.
Ay, parang hindi ata nakafollow si Lola.
Mm.
Nakasubscribe ka ba sa ano niya, sa, sa channel niya sa YouTube?
Oo, sa ma kay Ate Nancy, ikaw ako nanonood lagi.
Sayang, di mo dinala. Eh, di sana nakita ko talaga.
Andun sa bahay, oh.
Ikaw, Day, naka-follow ka ba sa ano, sa Daddy Frankie Official sa ano sa Facebook?
Opo.
Sa YouTube po, naka-subscribe ba? Sigurado. Wow.
Nandun yung anak ko, kinuha, dinala.
Ibig sabihin kilala mo ko.
Opo. Oo.
Sino ako? Ay, ha?
Ako, kilala kita. <laughs> Ikaw si Ate Kuya Val.
Ay!
Ikaw, Kuya.
Nako! Sa kanya ko na lang ibibigay itong pangmerienda.
Kilala kita, ha? Kuya Val ka.
Ikaw nang bahala sa kanila.
Oo.
Okay lang yung kahit hindi mo sila bigyan.
Palagi ako nanonood kay Ate Nancy. <laughs>
<laughs> Ayan, so tayo, buti naman nakilala mo ko. Eh, si Banda.
Oo, nanonood kita lagi. Sumasayaw kay Nancy.
Ha?
Oo, sumasayaw kayo ni Nancy.
Oh, lolo, ano ba yan?
Oo, doon sa probinsya nila.
Ah, oo. Talagang nanonood. Pero ito si ate parang fifty fifty yata ako.
Mm, nanonood ako lagi. <laughs>
eighty twenty. Ay, si ate talaga. Ako daw si Daddy Frank.
Si Kuya Val siya.
<laughs> Oo.
Hindi siya si, wala si Daddy Frankie, hindi nila kasama. Kasama.
Oo.
Oo.
Nagpapahinga, syempre.
Oo, nagpapahinga.
Ang layo ng biyahe. Ayan, so ate, sa'yo ko ito iabot. Ayan, hawakan mo sa'yo na. Ito, ito pala. Dali lang, dali lang.
Kaya akala ko cellphone ibibigay mo?
Gwapo, gwapo ba yung asawa mo, Day?
Hindi naman, tama lang.
Tama lang.
Mm, kay Manggi.
Mat matangkad.
Hindi naman masyado.
Ay, gusto kong mag...
Mga mataba siya, mataba.
Marunong din siya magtusok. Ay, parang gusto kong magpaturo ng...
Marunong din. Oh, tagawaig siya eh.
Magpapatusok kaya ako, Day.
<laughs>
Magpapaturo ako. Sa... Kailan mabalik doon para mabalik ako dito?
Sa ano pa siya? Sa mahal na araw pa siya uwi. Abril pa.
Ay, ay, bawal ata magtusok sa mahal na araw.
Mm.
Wala na, baka tapos na yan.
Ikaw, nagpa nagtutusok ka ba sa mahal na araw, Day?
Hindi na, tapos na yan.
Oo, kasi bawal yan.
Oo, tapos na. Sa mahal na araw.
Mm-hmm. Eh, ano mo yung kamay mo na, ibibigay ko na ito para makapagmerienda ka na.
Sige. <laughs> Sige. <chuckles>
Huwag mo silang bigyan kasi hindi nila kilala si Daddy Frankie. One, two, three.
Two.
Ayan, pangmerienda yan.
Oh, sige. Yay, salamat.
So, ano masasabi mo naman?
Thank you.
Kanino kay Daddy Frankie? In behalf of Daddy Frankie, ayan. So, ano masasabi mo?
Mm, I have Daddy Frankie, salamat sa mga pamerienda namin lahat. <laughs> Oo.
Opo. O, at, sa, ba, batiin mo yung asawa mo.
<laughs> Mm.
Baka nanonood, siyempre manonood ito kasi,
Ay, asawa ko, o, si Dante, taga nasa Valenzuela siya.
o, yung mga anak.
O, yung mga anak ko, si Daniel, o, Darwin J, lahat, lima sila mag, mga anak ko.
Mm. Oo, mga gwapo yung mga anak, ayan.
Mm.
So may ano ako para bumalik kasi pag gwapo talaga yung mga anak. <laughs> Ikaw naman, Day! Anong masasabi mo binigyan kayo ng pangmerienda ni Daddy Frankie, siyempre?
Salamat po.
Salamat po, Daddy Frankie, ayan.
Na Frankie.
Tapos kaway-kaway.
Salamat po.
Baka gusto mong, doon, doon kamera, doon. Doon, Day.
Salamat po, may merienda.
Ayan. Baka gusto mong batiin yung jowa mo kung nasaan mang lupalop ng...
Sa taltalon po yung asawa ko.
Ayan. Ay, yung mga anak mo para at least...
Nandyan po.
Ayan. Ito guys, ipa-upload namin to. Okay lang ba sa inyo? Ayan.
Sige.
Thank you, thank you, Daiden. O, ikaw naman, Lola. Hello.
Eh, salamat.
Si nanay, si Lola talaga ang pinakamagaling dito. Batikan ito magtusok. Hi, Lola. Ayan. Ano pong masasabi mo at nabigyan po kayo ng...
Oo. Salamat sa inyo.
Thank you din. Siyempre, una sa Panginoon.
Ah.
Kay Daddy Frankie, siyempre. Ayan. Thank you, thank you din, Lola.
Thank you, oo.
Mag... Mm-mm.
<laughs>
May, yung asawa ni Lola, nasaan?
Wala na.
Ay, wala na. Bakit?
<chuckles> Namatay na.
Ay, oo. Ay, oo.
<laughs> Oo, nakalimutan humiga.
<laughs> Nakalimutan huminga. Ayan. Day! Ito! Day! Anong masasabi mo naman? Aray. Aray. Ito si ate. Naku, magaling ito magtusok.
Maraming maraming salamat po sabi kay Daddy Frankie na binigay niyo po ng pangmerienda po.
Kay Daddy Frankie siya. Ayan. Oh.
Sa mga kasama niyo po. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat din. Walang anuman. So, ayan guys. Ano tawag dito? Hello guys! Ah, ini-expect nyo ba na, nasaan na ba yung mga kausap ko? Day, ini-expect nyo ba na makakatanggap kayo ng biyaya ngayong araw na to? Bakla, iniisip na nyo ba na makakatanggap kayo ng pangmerienda ngayong oras na to, ngayong araw na to? Hindi. O, ini-expect nyo ba?
Hindi po, hindi po namin po alam na ganito po.
Wow.
Kasi hindi namin po kayo alam na darating po kayo.
Oo. Ayan guys. Mga bishi, ito. Gusto, napadaan po kami dito. Ayun, syempre. So, na-curious po kami kung, papa, kung ano po itong mga tinutuhog-tuhog nila at saka yung malalaki yung mga dahon doon. Ayan. So, inalam, inalam po namin kung ano po talaga yung mga yan. So, nakita nyo naman, isa-isa ko po silang in-interview. Ayan. So, ay, ano, ano daw po pala ito, tabako. Ayan. So, thank you guys. So, abangan nyo po yung mga susunod namin up video. At saka sa Maraming maraming salamat sa mga viewers and followers, siyempre sa saan man kayo lupalop ng mundo. Maraming salamat sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, siyempre hindi mabubuo itong aming mga pagpapakulo, siyempre yung pagtulong sa mga taong mga nangangailangan. Mahal ko po kayo, mabuhay po kayo lahat. In behalf of Daddy Frankie, thank you so much. Bye!